Piliin ka, hindi ako nagkamali. Ikaw ang natatanging nagpapatuwid sa mga bali-baliko kong mga desisyon. Ang dahilan kung ba't ganito na ako ngayon at hindi na ako mahilig na magmadali. Pinapabagal mo ang oras sa tuwing naaalala ko ikaw na pala misis ko. Ano pa ba ang nanaisin ko? Wala na. Kada gabi katabi na kita sa kama, ngiti mo bungad sa akin kada umaga. Sapat na sa'kin yung palang pasasalamat ko sa langit ay hindi ko na bilang. Wala na akong gana na mawalan pa ng gana. Simula nung ikaw ang naging asawa ang magsawa sa'yo'y imposible na. You ain't just my baby's mama, you know you're my baby too. Ikaw ang gustong kasama ko panghabang buhay na to. You ain't just my baby's mama, you know you're my baby too. Ikaw ang gustong kasama ko panghabang buhay na to. Buti na lang sa'kin kahit tinupad. Kung di sana edi ka ngayon kalat pa rin ang buhay ko at di ko na nahanap. Sarili ko na sa'yo lang nagiging tama. Kayong dalawa ang pinakatama na ginawa ko. Buti na lang binago ako ng may gawa. Ang gaan lang sa pakiramdam. Wala na akong iba pang inaasam, no, wala na. Sa kama, ngiti mo bungad sa umaga. Sapat na sa'kin yung palang pasasalamat ko sa langit ay hindi ko na bilang. Wala na gana asawa ang magsawa sa'yo'y imposible na. You ain't just my baby's mama, you know you're my baby too. Ikaw ang gustong kasama ko panghabang buhay na to. You ain't just my baby's mama, you know you're my baby too. Ikaw ang gustong kasama ko panghabang buhay na to. You ain't just my baby's mama, you know you're my baby too. Ikaw ang gustong kasama ko panghabang buhay na to. You ain't just my baby's mama, you know you're my baby too. Ikaw ang gustong kasama ko panghabang buhay na to.